Kap, mga sa atang comment na, message niya.
Oh, wow, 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 ay.
Ayan, ayan.
Talagang alay talaga, rengay.
Wow, basa tala.
Wow, basa mo pin, basa mo pin.
Nga, nga.
Sige, scan mo bata tataban ko na.
Wa, ay ni, ay ni, ay ni Kap, solid followers tayo ni.
Oh. Ah, dami lagi.
Berto Suarez.
Ay, bawa, balang kontento, magkayan.
Wa. Mm. Wa, magkaya ni.
Wow.
Mag, oh.
Sige, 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 basa mo, basa mo.
Basta na. Idol Sitot and Kap.
Website na.
Oh.
Wow. Wow, wow, wow.
Talagang kaya ni eh.
Wow, sige.
Oh, manyad ko sanang payo kaya kayong aduang, Kap.
Ay, di na te, di na te, di na te.
Wa. O, nanong kay kasi ng asawa ko, anong katakong pera, anong pangkatara, katapang niya pa. Oh, katapang niya kano.
Huh? Sagutan mo, sagutan mo, sagutan mo.
Sagutan ka.
Sagutan mo.
O,
Babati.
alilan nyo na yung upuin kaya kayo nga niya ng payo. Alin na po ka na ako. Magnyad na ko po kita kapwa mi kareng aliwang kay.
Ay, nano rin pa rin sabihan, o te.
Ay, masa, masa iya pong mga sagutan po yung kaya kayong kay. Anya advice.
Ay, o te, kaya sagutan.
Uli po yung asawa ko. Metong niya naman po makanyan.
Ay, sus, Maria Jose.
<laughs> Alilan nyo niya mo po. Manyad na ko po aliwang kay. Aliwang mo po ita.
Eh, may sagutan makasipig yan.
Oh, ay, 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 tapo.
Mayari ka pala.
<laughs> Ah, kaya po.
Alime, alime, pabre pa pa mo.
Uy. Hmm.
Sabi mo ka rin na, kaliwa ka rin niya, banyat payo.
Oh. Oh, karena karena ka pong aliwa manyad payo, alina po kaya kami pa.
Alina pa mo po, eh, Jesus Maria Jose.
Uy. Oh, ito.
Alina, Alina, Alina. May mga alkalesi ito.
Mahal na ako, oh.
Masakit na.